Movie date ng KimPau, pero may third wheel, ang matalik na kaibigan ni Chinita Girl na si Bela Padilla. Gusto rin talaga makilatis ni Bella ang lalaking nagpapatibok ng puso ni Kimmy. Super cute na game na game si Paulo Avelino na makabanding ang mga kaibigan ng kanyang mapapangasawa. Maganda na kinikilala ng nang sa gayon ay malaman talaga kung anong klaseng lalaki ang pakikisamahan hanggang pagtanda. Buhay na naman ang mga dugo ng mga fans. Natutuwa sila every time na may pagganito ang KimPau. Ayon nga sa mga komento, gusto ko sila na laging kasama. Sila ang nagpapasaya sa akin tuwing nalulungkot ako dito sa trabaho. Sinubaybayan ko sila simula nilang at Strong Secretary Kim. Nanonood rin ako ng mga interviews at noontime show ni Kim Chiu. Nakakawala sila ng pagod. Mas lalo nga akong ginanahan nang ibalita nila na magkakaroon ng upcoming movie this year. Ako na ang nagsasabi, mapupuno ang lahat ng sinihan sa kanilang kauna-unahang pelikula. Sa mga teleserye nila, grabe na ang mga napapanood natin. What more pa kaya sa mga inilulutong movie romantic comedy na maraming pasabog. Excited na kaming lahat. Nawa, dumami pa ang nagmamahal sa kanila. Ilan lang yan sa mga komento. Ano sa inyo rito?